Meron pang isang tanong patungkol sa pagsasampa ng reklamo sa barangay. Attorney, paano mo ayusin ang reklamo kung wala namang mga documents? Anong basihan ni Kapitan sa pag-aayos? Ulitin ho natin. Si Kapitan ay hindi magiging hukom, bagkus ay magiging mediator o tagapamagitan lang ng magkaalitang partido. Tandaan na nasa stage pa lang ng pagsasampa ng reklamo sa barangay ang complainant at gaya ng nasabi na natin, jurisdiction muna ang kailangang tukuyin dito at hindi merito ng reklamo. Kung matukoy na may jurisdiction ng barangay para dinggin ang reklamo, saka na sa mangyayaring mediation proceedings, doon na po pwedeng maglatag ng mga ebidensya o dokumento para makatulong na mapag-ayos ang magkahidwaang partido. Ang pagsasampa ng reklamo sa barangay sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law ay hindi gaya ng pagsasampa ng kaso sa piskalya o sa korte, kung saan kailangan na nakakabit na ang mga ebidensya o dokumento to aid in the determination of prima facie evidence with reasonable certainty of conviction or lack of cause of action. Tandaan, ang ilan sa mga pangunahing layunin ng pagsasabatas ng Katarungang Pambarangay Law ay upang gawing mabilis at hindi magastos ang pagsasaayos ng mga sigalot sa barangay. Kaya premature kung magsasampa pa lang ng reklamo ay kung ano-anong mga ebidensya o dokumento na ang hinahanap sa complainant. Maaari kasi nitong maantala ang proseso na maaaring makasagabal din para masimulan agad ang mediation.